Magandang araw po sa inyong lahat, mga bossing. Ito po, may pumasok po sa ating Oppo at ang pinaka problem po nito ay patay sindi po siya. Auto restart po at hindi ho talaga siya nagbo-boot up. So pagka mga ganyan, mga bossing, check na po natin, buksan natin ang pinakaloob. Malabo pong sa software yan, hindi ho kasi kagad talaga na magdi-declare tayong software problem yan. Kasi ang iba ho talaga, hardware ang problem niyan kung bakit ho siya nagkakaganyan. At pinakamadalas hong nangyayari dyan ay yung battery po talaga ang na bumibitaw. Yan, nakita nyo po yan. Yan po ang pinaka problem po niyan. Okay, check na po natin. Ayan oh. Okay. Oh, tumuloy na po. Oh, tinanggal lang po natin yun. Tumuloy na po siya. Ayan oh. Oh, hindi na po siya nag-auto restart. Ganun lang po. Wag na wag po ninyong ipo-format, mga bossing. Sayang po yung mga files at yung mga account nyo. Salamat!